Ayun, so driving tayo ngayon ng isa sa bagong 7-seaters ng Toyota. Marami nagtatanong, marami nag-inquire, even ako, curious ako dati dito. Presenting to you the Toyota Veloz. So, ang Toyota Veloz, ito yung innovation dati ng Toyota Avanza na 1.5. Similar din sa Avanza ng mga 1.3 na bago yan, no? Yan yung Avanza na 1.3. Yan. So, ang Veloz, may similarity siya dyan, pero may bigger lang siya, wider, and of course, mas mataas ang specs. Mamaya papakita natin. Drive muna tayo. Compared sa Rush, mas gusto ko yung ano niya, mas gusto ko yung ataw niya kasi bagay, mas malaki din naman ang makina niya, 1.5. Ay, parehas. 1.5 din pala ang Rush. Pero mas gusto ko yung ano niya, ataw niya. So, ang Toyota Veloz, actually meron na kasi nag-inquire nito from Iriga. So, ang Toyota Veloz po, meron siyang dalawang variant na nilabas, yung 1.5G CVT and 1.5V CVT. So, <clears throat> more on features lang naman ang difference nila. So, kung gusto mo yung mas marami yung safety features, pwede ka mag V. Pero kung hindi ka naman after doon, okay na sa'yo yung G. Sa price naman, sa brand new, di naman ganon kalaki yung difference niya. So, ang brand new yata ng 1.5G nasa 1.180 and yung 1.5V nasa 1.220. So, yun yung ano, price niya. So, sa body, sa tindig niya, sa interior, halos same. Isa lang sa to mention lang, ang naiba sa G variant, naka 8 inches infotainment system, sa V variant naka 9 inches, and sa G variant ito meron tong reverse camera, and yung 1.5V alam ko naka 360 camera siya. Yan. Pero sa interior, same yung design. Okay.
So, ito, 7-seaters. Makikita nyo naman, naka 7-seater siya. Ito na yung design ng dashboard niya, yung mga bagong design na talaga. Even yung Toyota Wigo ngayon, halos ganito na yung ano, ganito na yung design. So, ito talaga yung unang lumabas. Veloz, Avanza, ganito talaga yung design ng dashboard nila. Then sumunod yung Wigo, ginaya na rin to, pinaliit lang. Okay? So, ang ganda ng display niya, oh. Napaka-colorful. Tapos lahat na siya digital. Naka front wheel drive. Yan. So, ang current odometer nito, ilan ba? Ano ba ma-check ang odometer nito?
Three pa na.
Yan. 20,391 yung current odometer. Okay. Dashboard. Oh, ito sa dashboard niya, makikita nyo ang ganda ng design ng display niya, oh. Parang yung XL7, nakaumbok yung ano, <laughs> yung infotainment niya. Tapos ito, naka two-tone color siya. May beige, black plastic, hard plastic to lahat. Then dito naman may glossy. Glossy tong part nito hanggang dito. Tapos yun, oh, naka wireless charger. Naka wireless charger na rin siya. Yan. Tapos, ito, may mga bottle holder yon, meron na rin doon. Everything is good. Na, ang ganda, ang ganda ng design niya. Siyempre, airbag. Ilang airbags kaya to? Anim yata. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan. Na, comfortable siya. Yan nga lang, ano, hindi siya, yun nga, napansin mo kanina, hindi siya, ano, no? Hindi Electronic control.
Electronic. Control.
<laughs> Yan. Naka-manual pa siya. Bubomba ka talaga ng bubomba. Tapos, nagtanong kanina si mami, yung nag-i-inquire, wala siyang cruise control. So, yun din agad yung tiningnan ko. So, may eco mode, power mode, naka-push start button, yun.
Triptonic.
Naka-Triptonic yan, oh. Pwede ka mag plus minus. Yan. Siyempre, side mirror, oh.
Sa likod.
Tingnan natin yung ano, tingnan natin yung second row. Tapos ito, ang ganda dito kasi may lining na light. Di, for possible nag-iiba-ibang kulay niyan. Posible. O, baka may mga naka-Veloz na dyan.
Yan. Tapos, naka-leather seats. Naka-leather seats na rin siya. Ganda ng design ng upuan niya. Armrest niya. Tapos ito, dire-diretso lang oh. May harang yung gitna.
Hindi mo.
Oo. <laughs> Tapos, mattings. Siyempre, lahat original oh. Kahit nga ito, galing Toyota. <laughs> Galing Toyota Alba, hindi pinapalitan eh. Yan. All original. Okay. Dito sa second row yan, oh. Napakalaki, napakalaki ng space niya. May charging port. Ito. Yan, USB port. May bottle holder dito. Ito yung aircon control niya. Aircon vent. Ito yung control. Tapos, halos same lang din sa Avanza. Dito, kakasya dito mga tatlo. Then sa likod, mga dalawa din para mas comfortable. Paano ba ito? Naka-child lock.
Abot mo.
Naka-child lock. Yun. Tapos, ito, ito, ito. Yan. Para makapasok sa likod. Try ko nga. Naiipit ang tiyan ko eh. <laughs> So dito, ang taas sa likod oh. So dito, dalawa lang talaga dito para mas maging comfortable. So kung tatlo, medyo masikip na. Tapos ito, may bottle holder, may bottle holder. Ito, may maliit pang pocket dito. Dito may maliit pang pocket. Tapos ito, meron siyang charging port dito. Yan. Okay. Ito, armrest. Yan. Pwede siyang ibaba. So kung dalawa lang naman kayo dito, pwede mo siyang gawing armrest. Okay. Tayo. So dito sa likod, pag open, meron na rin siyang button dito. Okay. Lalagyan ng tools, other compartment, pwede maglagay ng sapatos or kung ano pa man ang gusto mong ilagay dyan.
Yan. Ito maganda siya kasi flat na flat. So, napakalaki ng luggages mo. Lalagyan mo ng luggages. So, kung lima lang kayo magkakasama, pwede mo na dito lalagyan ng luggages mo. Okay. Spare tire ang pag-ikot. Okay, exterior. So, wala pa naman siyang magasgas. Mayroong naka-roof rail na rin siya. Ito, ang napansin ko dito sa Avanza, sa Veloz kasi meron siyang chrome lining from here papunta dun sa harap. So yung Avanza walang ganyan eh. Tapos mas malaki yung rim niya. Tapos mas maganda, parang mas maganda yung design niya kumpara sa ano, Avanza. Avanza naka-alloy rim pero napaka-ordinary lang. Naka-disc brake sa likod. Siyempre, naka-disc brake din sa front. Dito, yan, ito, mas malaki yung ano niya, mas malaki yung grill niya kumpara sa Avanza. Tapos, paikot talaga yung chrome lining niya hanggang dito sa front. Tapos dito naman sa baba, ayan o, meron na rin siyang accent ng ito, chrome sa baba.
Ay, chrome yan.
Black and chrome. Okay. Engine yan. Napakalinis pa.
Kulang.
Napakaluwag ng engine bay niya. Ito napansin ko lang din to sa Avanza, sa Veloz. Parang nakukulangan ako. Wala siyang cover dito. <laughs> Tapos tingnan mo, walang cover yung engine niya sa, yan, sa ilalim mo. So, sabi, binibili na lang daw aftermarket. Pero mas maganda pa rin ma-cover para iwas yung pasok ng dumi sa loob.
putik,
That's it.
Right, sa loob.
So, ang price. Ang price nitong Toyota Veloz, ang asking price is one, tama ba?
1 million 80 or 1 million 180? 1 million 80,000 kasi kung 1 million 80, brand new na yun eh. So halos 100,000 lang yung binawas. But sabi ni ma'am, pwede pa naman daw niya bawasan, price is still negotiable upon viewing. So let's see kung hanggang magkano natin ito matatawaran. So kaya if ever interested kayo, kaya natin i-work out lang natin ito, pagtulungan natin. Okay. Ang steering wheel niya pala, oh, naka leather wrap na rin siya.
With white stitch. Ay, wait, yata.
Naka leather wrap with glossy black and silver accent ito. Ito, naka glossy black din siya. Sa handling niya, maganda, very smooth. Di ko lang alam sa ahonan. Mga ahon to eh. So baka meron dyan mga Veloz na ano, mga Veloz owner. Share naman kayo ng experience niyo with Veloz kasi meron, actually meron talaga nag-inquire nito from ano, CamSur. Gusto niya makabasa ng mga experience regarding sa Veloz. So itong mga pinakita namin, mga basic, pero marami pa kasi siyang features na pwedeng ano, pwedeng hindi pa natin dito nagagamit.
Wala sila sa bulod.
<laughs> Ah, wala, wala.